Hello mga kananay, it's Rydel's Vlog. Naimbag nga bigat tayo aming kakabsat. So ayan guys, ito na nga po pala yung pinalengke namin kaninang umaga ng aking sister. At ito po yung aming lunch for today. Ayan na nga guys, dahil magluluto nga po siya ng buttered shrimp at may halong mga crab, tahong at pusit. At ayan na nga guys, nilagay na po niya yung buttered sa mainit na kawali hanggang sa matunaw ang ating butter. At ayan na nga guys, medyo natunaw na po at inilagay na po niya yung bawang. Halo-haloin lang po natin ang bawang para hanggang sa mag golden brown po ito. Ayan guys, halo-haloin lang po natin siya. Sabi ng kapatid ko, siya na lang daw magluluto ng lunch namin kasi nga bisita ko sila at namasyal sila ng aking mother. Ayan guys, at nilagay na rin po niya yung sibuyas. Huwag po nating hayaan na masunog ang ating bawang at sibuyas. Ayan guys, di ba ang sweet ng kapatid ko guys, siya daw magluluto ng lunch namin at nagdagdag nga po siya dyan ng ketchup para po pampakulay ng ating niluluto. Diba guys? Ganyan din po ba yung mga kapatid nyo pag bumibisita sila sa mga bahay nyo? Sila rin po ba yung nagluluto o kayo? Pero sa akin guys, yung kapatid ko talaga pumilit na magluto. Hinayaan ko na po yung kapatid ko. Siya na po bahala magluto at naglagay na rin po nga siya dyan ng hot sauce para may kunting anghang ang kanyang iniluluto at nagdagdag na rin po siya dyan ng paminta. Sabi ko nga sa kapatid ko, huwag niyang sobrahan ng anghang kasi nga po hindi po gaanong kumakain ng maanghang yung mga pamangkin niya. Ayan guys, at nagdagdag ulit siya dyan ng paminta at inilagay na nga po dyan yung crab at saka tahong. At halo-haloin lang po natin hanggang sa mahalo po natin yung bawang at sibuyas at mga ingredients na inilagay niya guys. Ah, diba? Ang sarap niyan. Favorite kasi ng kapatid ko yan guys na kumain ng seafoods or mag-ulam siya ng seafoods. At syempre, not first time na pupunta sila dito sa bahay. Second time na po sila. Ayan guys, at inilagay na po niya yung shrimp at saka pusit. Ayan guys, halo-haloin lang po natin ng mabuti. Yes, my sister, favorite niya po yung mga seafoods na ganyan. Syempre, second time na po silang pumunta dito sa bahay. At dahil nga po dyan, ay inilagay na po rin po yung mais na nilaga namin kanina. Ayan, para masarap po yung ulam namin at mas marami tayong kakainin. Ayan guys, masarap po yan. Hay nako, iiyak na naman ang kaldero natin dyan. <laughs> Charot. Ah, di ba?
Sabi ko sa kapatid ko, halo-haloin po niya, 'di ba? At ayan na nga guys, nakaluto na nga po kami at short video na lang po dyan. Kakain na po kami. Kain po tayo ng lunch. Ayan na nga po si mother at nagsasandak na po siya ng pagkain niya. At ayan na po ako, tamang kain lang po. Narin po yung anak ko, kumukuha siya ng sauce na ginawa ng kanyang tita. Ayan guys, yung kapatid ko, yung balasang. Balasang? <laughs> Balasang talaga, Ilocano ko talaga. Imbis na dalaga, ano. <laughs> Ayan si nanay. Kumukuha siya ng ulam niya. Ayan po, tamang kain lang po ako. Guys, thank you for watching. God bless.